Guys, so kakagraduate niya lang sa grade ten, di ba? Grade ten. So nag-expect siyang darating si papa niya. So naranasan ko ang nararamdaman niya ngayon. Yung nag-graduate, wala si papa niya, wala si mama niya kasi broken family sila. Ako nga noon, maski nandun si mama, umiyak pa rin ako kasi mas gusto ko talaga si ate at saka si Kuya Rico, mga kapatid ko, dapat kumpleto. Kaya ngayon, nararamdaman ko yung nararamdaman niya. Nagising daw siya ng madaling araw kasi naghihintay sa papa niya para dumating. Kaso wala. Hindi naman pwede iwanan ni papa niya yung sa kabilang pamilya niya kasi maliit pa yung kapatid niya doon. At siyempre, pinadalhan na lang siya ni papa niya. At ako bilang kuya nila, supremo niya na lang ako. Yung pagkukulang ni papa niya, pinsan ko lang, pinsan ko yung asawa niya, yung papa niya, tsaka yung mama ng asawa ko, kapatid. So, kahit masakit sa akin, eh, nag, nag, ang naging nanay nito, yung pinsan ko rin, ibibigay ko to sa kanyang Smirnoff. Kasi magsasaya raw sila <laughs> ng mga kaibigan niya. Kasi matino tong lalaki na to eh. Dalawa sila magkapatid. Ito ang pinaka-idol ko sa kanilang dalawa. Sa lalaki. Atay? Uh, yeah, good boy sana. Pag may babae, ang motor ko open yan. Pero di pag gamitin sa kabuhan. Pero pag sa ngarang ki babae, dawa na yung mga gasolinahan, pausog yung taka talaga. Yeah? O, ganun ang kabait. Huwag gagamitin ang motor ko sa kabulastugan. Pero sa ngalan ng babae, okay lang kahit ako maggas. Pero bibidyoan niya. Hindi.